Hello guys, good morning. Happy Saturday sa inyo guys. Wake up like this. Si Mami kagigising lang six A M ng umaga kasi may gagawin si Mami. Alam niyo bakit? Ma, ano na guys, two months ko na itong nabilihin. Ayan na siya guys. So, hindi ko na buksan. Ngayon bubuksan ko na siya. Naghalaga siya guys ng three thousand pesos. Sa pesos. In order ko sa online. Gigising ako ng maaga dahil si Mami ay mag kukulay. Ayan guys. Kaya pala mahal. Dalawa naman guys. Ayan guys. Oh, ayan oh. Pangkulay ng buhok guys. Ayan. Isa-shampoo mo lang ito guys. Hindi, no need mo nang magkulay. Oh, no need. <laughs> Ikukulay mo siya pero shampoo. So, Mommy wake up like this guys. So, ayan. Puti natin buhok guys. So, okay guys. Good morning. Good morning sa inyo lahat guys. Ito nga lang ang aking ipapakita. Ayan guys.